Palagi bang nagpa-park ang iyong kapitbahay sa iyong driveway o sa tapat ng bahay mo? Alamin ang katapat na pananagutan nila sa NBI. Naku, bawal ito.
Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Nako, bawal ito!
Palaging nagpa-park ang inyong kapitbahay sa inyong driveway o sa inyong tapat? Nako! Bawal ito! Don't block the driveway. Yan ang kadalasang makikita mong nakapaskil o kung minsan nga nakasulat pa gamit ang pintura sa gate ng inyong kapitbahay. Pero paano kung ang inyong driveway ay madalas harangan ni neighbor? At nung nakiusap ka, sila pa ang galit at tila gusto pang mang-away. Nako! Alam mo bang labag sa batas yarn? Ayon sa Section 46, Paragraph F ng Republic Act No. 4136 o ang Land Transportation and Traffic Code, mahigpit na ipinagbabawal ang pagparada ng anumang sasakyan na maaaring humarang o makaistorbo sa access ng isang private property. Ang sinumang lumabag ay maaaring pagmultahin ng hanggang 2,000 piso. At kung sakaling nakiusap ka naman sa kanila, ngunit patuloy pa rin silang pumaparada, maaari mo silang kasuhan ng paglabag sa Article 287 ng Revised Penal Code o Unjust Vexation, kung saan sila ay maaaring magmulta o makulong hanggang 30 araw. Kaya kung mayroon kang sariling sasakyan, maghanap ka na lang ng lugar na mapagpaparkingan. Konting hiya naman, hindi yung ikaw pa ang galit kapag sinasabihan. Hindi rin porket maluwag ang pwesto, ikaw na ay mangiistorbo. Baka masabihan ka ng, "Nako, bawal ito."